Hello guys! Good morning! What's up? What's up? For today's video ay ipapakita ko sa inyo ang poultry ng aking partner or manukan. <laughs> Hi! Oh, welcome to my channel, MARITES TIPUDAN Mix Channel. Ayan siya, oh, ayan. Puntahan natin mula sa maliliit, sa itlog pa, at sa pagpisa, at sa ililipat na siya sa iba't ibang kulungan. Oh, ayan siya guys. Tara, puntahan natin. Sana mag-enjoy kayo. Ayan na siya. Ayan, papunta na tayo dito sa ito. Ay, dapat yung una pala, yung nilagyan ng itlog. Yung itlog. Oh, ayan siya guys. Kalilipat lang yan niya. Kalilipat nila mula sa incubator. Oh, ayan. Tingnan nyo, ang dami. Ito pa. Ito kahapon lang ito nilipat guys mula sa incubator. Mayroon ako nitong short video. Ayan, ang dami nila guys. Ang cute, cute. Oh. Ito yung ano nila. Ang, ang, ang area ng mga papisaan. Yan oh, may incubator dito. May mga itlog dyan. Ayan, wala pang pinipis, wala pang napisa.
Wala pa.
Kahapon lang kasi yan napisa. Oh, pakita mo yung itlog mo. <laughs> Ayan, yung mga itlog ng partner ko. <laughs> Ng manok niya. <laughs> Ito pa, oh. Ito, may laman pa ito. Ito mula sa Shopee. Yan yung incubator niya na mula sa Shopee. Yun naman ay handmade. Handmade yun. Pero alam nyo guys, mas magaling pa at marami pa yung ano, na, yung napipisa sa incubator. May generator siya dito kasi kailangan talaga ng kuryente lalo pa nag-brown out. Dito sa amin araw-araw, umiiyak ang langit kapag hindi nagba-brown out. So ngayon guys, punta na tayo doon sa mga malalaki. Yan yung ginagawa niya araw-araw. Oh. Ayan. Magpapakain na siya. Oo, oo. Itong mga ano, hindi kailangan silang ihalo doon sa mga marami kasi kumbaga mga sila yung mga nagsusuporta ng egg, ng itlog. Oo, kain na. Dito na naman tayo sa iba. Eh, oy, tingnan mo guys, oh. Ang lupit. Ang lupit ng tandang na ito. Tatlo-tatlo talaga yung partner niya. Paano kung ganito rin yung tao, ha? Kung ganito rin yung ganito yan, yan. <laughs> Nako. <laughs> Kung ganyan siguro yung partner ko guys, tapos tatlo-tatlo kami. Ang saya. <laughs> Ito naman guys, ang area ito yung may mga may sakit na ginagamot. Halimbawa ganyan, may, may sipon yan siya. Kailangan siyang ilipat, magsulo. Ito may mga extra pang mga lalagyan. Kung sakaling may ibibinta na, dito ilalagay. Yan. Oh, lika. Punta tayo dito sa loob. Ito yung pinaka main ng mga inahin.
Ayan, ayan. Pasok na pasok.
Pasok tayo, pasok.
Kalabas yung isa.
Ah. Oo, oo, oo. Yan. Sila yung mga
Kalabas yung isa.
kalabas yung isa, oh. Oh, pasok pa. Pa, lagyan mo kasi doon sa malapit sa mainit. Sige, lagyan mo dyan. Sige, yan. Sige pa. Naku, ayaw pumasok yung isa, oh. Nakaka... Na, na, na ano niya, na... Oo, oo, oo. Yung ulo lang yung pinapasok. Ayan, nakapasok na. <laughs> Pag nakapasok na yung ulo, guys, susunod na yung katawan <laughs> niyan.
Susunod.
Iba yung inisip. Huwag kayong mag-isip ng masama. Ito yung area niya, guys. Oh. Mayroon pa doon mamaya. Punta tayo doon sa mga maliliit. Dito yung mga malalaki. At saka yung maliit kanina na mga sisiw. Pag nagka, pag nalaki-laki na sila, ililipat na rin dito.
Hmm.
Yan. Ay, tingnan nyo, ang ganda. Ang dami, oh. Mm, mm, mm. Sige, hawakan ko.
Hmm. Hmm. Sige, okay lang.
Uh, uh, uh. Ah.
Malada, malada.
Tuloy, tuloy. Ah, ah. Ito pa, oh. Is, isa. Dalawang pintuan. Tatlong pintuan. Puro may laman. Apat na pintuan. Panglima. Yan. Iba-ibang size. Mayroon pang nag, nag ano dyan.
Lim, lim.
Naglimlim. Mm-hmm. Ayan pa, oh. Mayroon pa ditong nakali, nakatago, oh. Ayun. Ayan siya. Agay, nakalimlim. Mayroon pa dito, oh. Ayan pa yung isa. Mm-hmm. At saka yung mga, mayroon din ito mga malaki-laki na sisiw.
Mm. Uy, nag-itlog yung isa, oh. Yung it-, isa, ay, huwag nating istorbohin.
Mar.
Oo, oo, oo. Sana?
Oh.
Oh, ayan.
Nakain na.
Mhm. Na. Kain na na. Mm. Ay, nako. Minsan guys, may damage talaga. Hindi ko na lang ipapakita. Yung bang, may ano kasi, may nakapasok na daga. Kapag nakapasok yung daga, bihira walang makukuha. Hmm.
Pati pa.
Yan, laki-laki na ito. Mga malalaki-laki na ito. Ah, oo, oo, oo. Oh. Sige. Oh, ito na naman. Oops. Yan. Malaki-laki na to sila. Yan. Nagsipagkain. Saan pa nakapasok yung daga dito? Ang sikip, ang liit-liit naman ng mga butas.
Oh.
Ito ang unang pinto. Ayan sila. Yan.
Hindi gaya.
Yan naman ang pangalawang pinto.
Hindi dugay.
Ayan na naman sila.
Dugay dugay asa.
<laughs> Chichi.
Ang lima lang nag
Ah. So, ang pangatlong pinto.
lalaki na.
Yan, marami sila dito. Malaki-laki na yan. Oo. Ang pangilan pa? One, two, three, pang-apat.
Pangapat.
Itong pang-apat, malaki na laki, malaki-laki, malaki-laki na rin. Ah, kunti lang sila, lima. Mayroon pa dito guys, pang-apat, mayroon pa ditong pang-lima. Oo. Ito, super laki-laki-laki.
Malaki na to.
Laki-laki sa mga chicken.
Mm-hmm.
Yan, wala pang pagkain yan.
Wala pa.
Ay, ang cute! Ah. Mhm. Ah. Yan, tapos nga, maya-maya pupunta na naman tayo dun sa malaki-laki na talaga. As in malaki-laki. <laughs> Ang daming malaki-laki. <laughs> Ah, yung ibig ko sabihin, yung parang ililipat na sila dun sa sa area na hindi na kin ano?
Free range. Free range.
Ano?
Free range.
Free range. Yung ma- malawak na yung kanilang ano, kinalalagyan.
Mm.
Hindi katulad nito, hindi ka, hindi pa pwede ito sila ilipat. Kailangan pa silang ikulong ng maliit na kulungan para yung talagang i-reserve yung mga buto-buto nila ba para paglipat nila doon sa mal- sa malawak na eh talagang buhay na talaga. Diba? Mm.
Sino dyan yung gustong magpa-order ng manoks? Manoks ha, it means marami talaga. Hmm.
Kumakain na sila.
Mm-hmm. Oh. Man. Hindi pa kasi kanina na lahat-lahat nag naandyan. Ito yung mga inahin at saka tandang lang talaga. Pero in fairness guys, nakaya talaga ng isang tandang to. Ang dami-daming babae oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, two, four, six, eight, ten, twelve.
Yan.
Isang dosina at isang lalaki. Isang dosina ang babae at isa lang ang lalaki. Wow naman.
Palit-palit yan, palit-palit.
Ah, siguro ano to? Ano kayang ginamit na vitamin dito? With vitamins ito guys sila. Marami. May mga vitamin. Iba-ibang pagkain. Ako, ang mahal-mahal pa, pa naman ang pagkain nila guys. Ngayon, punta tayo dun sa ano, tag, malapit na silang mag half kilo. Hmm? Sunod-sunod tayo sa ating amo. Ay, ayan. Medyo maano guys, yung anong tawag niyang bulubundukin. Oh, ayan sila oh. Musundo. Alam, alam na alam na talaga nila na pagkain na to. Kaya susundo na agad yan sila. Agay. Agay. Oh, tayo na. Ah, ingat-ingat sa paglakad kasi wala silang pakialam kung matapakan sila o hindi. Basta ang nasa, nasa isip at puso nila ay ang pagkain. Dahil pinapakain lang ito guys twice a day. Morning and afternoon. Ayan. Oh, saan yung iba?
Adto.
Ah, oo.
Doon yun. Ito maliliit ito, tag half kilo.
Tag half kilo na to sila.
Hmm.
Half kilo. Yung sa taas.
Yung doon, doon sa kabila, isang kilo na yun.
O, ayan. Ano ba yan? Kain, takbo, kain, takbo. Mm. Ah. Ito yung area niya. Ito yung bahay namin sa baba. Ah. Mm-mm.
Huwag mo palabasin dila mo. <laughs> Doon guys, doon muna. Mamaya, ito yung, yung last doon. Andun pa. Yung mga tag isang kilo na.
Yung tag kilo.
Yun ang ready to, to sell. Ito sila hindi pa. Kasi tag half kilo pa lang to. three fifty ang kilo guys. Agay. Baba na naman yan siya guys kasi kukuha ng tubig. Babalik na naman yan dito para maglagay ng tubig. Pero it's good for him kasi na-exercise siya. Pero ako guys, nang pumanhik ako dito, yung mga paa ko guys, nagkurog-kurog. <laughs> Ano yung ta ano yung Tagalog ng nagkurog-kurog? Yung bang parang nawawalan siya ng ano,
Lakas.
lakas, tapos ano ba yun? Ano ba yung Tagalog ng nanginginig? Ayan.